Um, kung si V P Leni daw yung nanalo ng twenty twenty-two, ay pananagutin ba ang mga Duterte? Mm. Ang sinabi ko, hindi nila pananagutin kasi sinabi sa akin mismo um, uh, nito nila V P Leni at ni uh, um, Bam Aquino, who was then the campaign manager ni V P Leni, na hindi nila ite-turn over si Duterte sa I C C kasi hindi sila naniniwala sa jurisdiction ng I C C. So yun daw magiging foreign policy position nila.
Mm.
Um, so yan daw ang ang sinabi. Ngayon, ako naman, uh, tinitignan ko lang, baka iniisip nila eh ano to, uh, mag- magiging magulo o kung ano man. Um, pero uh, pinagdikit-dikit ko na yung mga circumstances na yun nga, yung Robredo-Sara coalition nung twenty twenty-two ay hinahayaan nila, no? At in fact, naging pinayagan nilang uh, manaig yon doon sa rally namin sa Pampa, sa Pangasinan.
Mm.
Wherein physically hindi nila pinaakyat sa entablado si uh, V P candidate uh, Kiko Pangilinan noong time na yon. So ibig sabihin meron na silang alyansa at that time. So probably they were hoping doon sa Mindanao eh magro-Robredo Sara yung mga tao.
Rosa.
Kaya yun po yung konteksto niyan. Kaya ngayon, itong darating na twenty twenty-eight, sinasabi ko, I am not inclined to support Leni Robredo anymore uh, dahil naniniwala ako na hindi nila pananagutin si Sara Duterte and mga Dutertes kasi kaibigan nila, kaalyado nila, at dahil dun sa mga nakaraang mga pagkakataon na yan.
May Pero, alam ko may follow-up si si Mase uh, tungkol doon sa mga sinabi mo, uh, Senator Trillanes. So, pero singitan ko lang kasi baka makalimutan natin mm-mm. na yun nga, sa Pangasinan hindi pinapanik o pinaakyat ng stage si uh, ano to, Senator, Kiko.
Kiko. Senator Kiko.
Uh, yes. Kayo ba, dahil kayo nandoon sa vicinity na yun or nandoon kayo sa circle na yun nung panahon na yun, ano reaksyon ni Senator Kiko? Kasi sa ngayon para sila maka-okay eh. Parang hindi sila magkakagalit eh.
Mm-mm.
Yeah.
Siyempre, uh, dismayado, dismayado sila, no? Si Senator Kiko. Kaso siyempre, team player siya. So, ano sila, kumbaga, uh, ti- ano lang, parang they sucked it up, kumbaga, pina, pinalagpas na yon. Uh, pero may mga ganong mga eksena. At ako nga, sinite ko rin earlier dun sa story ko, na ginamit din sa akin yon. Si V P Leni mismo, sinabihan ako kung pwedeng uh, gamitin daw, i-name drop daw ako as a reason kung bakit hindi kukuhanin si Neri Colmenares sa slate ng, uh, ng Kakampink. So, ako, pumayag ako, uh, being a good soldier, yun ang hiningi nung
Ay, nag-freeze si Senator Trillanes.
Sayang.
Babalik yan.
Ayusin natin yung ah, signal. Ayan, ayan, ayan. Gumagalaw na ulit.
Galit sa akin, no?
Ayan na.
Mhm.
It's, yeah. Uh, so, which part po yung nawala?
Sir, you were saying, opo.
Uh,
Ah, doon tayo kay Neri Colmenares. Yeah.
oh. So, yun na nga, ginamit yung pangalan ko na reason kung bakit hindi pa- ipasama sa slate si Neri Colmenares. Ako, pumayag ako, but alam ko na tatamaan ako, magagalit sa akin yung mga leftists.
Mm.
Ngayon, nung hinarap niya yung mga leftists, sinabi niya, ayaw kasi ni Sonny Trillanes na kasama si Neri Colmenares sa slate. My point in citing that incident is meron siyang mga ganong mga taktika. Ah, hindi naive si uh, Leni Robredo sa mga political tactics na ganyan. So, it, but it came at my expense. Ganon din yung Rosa. Ginawa nila yon at the expense ni Kiko Pangilinan. Kaya may mga ganyan. Now, pupunta tayo ulit dun sa ano, bakit uh, ganon. Remember, I called her out nung pina, inano niya, uh, in-invite niya or hinost niya sa bahay niya itong si Sara Duterte, knowing na ito na nga, magpa-file na ng impeachment yung mga uh, opposition. Eh siya yung symbolic uh, leader ng Pink, parang uh, she is vouching for Sara Duterte. Kasi 'di ba, ito yung isang sangay nung ano mo, nung grupo mo ay magpa-file na nga ng impeachment tapos ikaw i-host mo pa, parang ano yon, uh, ina-arbor mo. Kaya yon, sabi ko, teka muna, ayoko na ng ganyan. Um, kung ganyan na yung sitwasyon, uh, we will go the other way. Kaya nga I'm pushing for uh, Senator Risa na lang to be the standard bearer of the opposition sa twenty twenty-eight kasi ayoko nang pagdaanan yung mga ganong mga laro.
Mm-mm. Senator, balikan ko lang po yung ipinupunto nyo kanina tungkol kay V P Leni. So, nung sabihin po sa inyo ni na V P Leni at saka ni Senator uh, Bam na hindi sila interesado na ipadala sa I C C si F P R R D, what was your reaction? Uh, nagsabi po ba kayo na kontra kayo dito, knowing that you are very passionate na papanagutin si F P R R D?
Arrest.
Siyempre, nagulantang tayo and I stated my case, pero ultimately, sinasabi nila yun ang position nila. Ako naman, ang uh, mission at that time was to help her win. Oh, uh, make her win as president. So I was hoping pag nanalo siya, edi saka na lang natin kukumbinsihin. Parang ganon. Kaya hindi hindi ko na naging, kumbaga, I let that slide knowing there was a bigger mission at hand. But uh, maliwanag sa kanila uh, how I felt about it.